Uy, gosh. Nalinog. Ala, grabe ang kusog siya. Ah! Jesus! OMG! Hello, Lord!
Matinding takot ang naramdaman ng mga bisita, gayon din ng bride at groom sa isang beach wedding sa Sarangani dahil sa kalagitnaan ng kasal, niyanig ng 7.2 magnitude na lindol ang naturang probinsya sa Davao Occidental. Ang mga dumalo sa kasal, napaupo at natumba na. Ikinatakot na rin ng mga nagkagulong bisita ang tumambad sa kanilang malalakas na alon sa dagat. Ayon sa mga dumalo sa kasal, tumagal ng ilang segundo ang lindol. Dahil dito, itinigil muna ng mga nasa kalahating oras ang seremonya. Pero pagkatapos nito ay itinuloy ang pag-iisang dibdib ng groom at ng bride. Bagamat umabot pa ng nasa 3 oras ang hinintay ng mga bisita bago makalabas ng Sarangani, nahirapan din daw sa pag-uwi ang mga dumalo dahil sa mga landslide. Samantala, ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, nasa 9 na ang naitatalang nasawi mula sa lindol at umabot na sa 100 ang aftershocks.